So ayan guys, so for today's video mga kasyowing, ay ipapakita ko po sa inyo, no, ang isang grupo po ng isda na kung saan nainganyo po ang mga kasamahan ko, no, nang nakita namin ang isang grupo ng isda ay dali-dali pong uh, hinila yung bangka ng mga kasama ko at hinaharangan po nila ng lambat mga kasyowing. So ayan po, oh, nasa gitna po yung grupo ng isda mga kasyowing. So ayan, uh, lali po ang isda na yan mga kasyowing, yung tinatawag po nila. Kaya hinarang po nila para po makuha yung isda na yan mga kasyowing. So ayan po mga kasyowing, kung nakikita nyo po, nasa gitna po ay yung kumikilab-kilab po na puti. Ayan po yung grupo ng isda na lali mga kasyowing. At yan mga kasyowing, no, pagkatapos po ng uh, hinaharang nila ay uh, nag-ano lang po sila ng mga thirty minutes mga kasyowing at, at kinuha na naman nila yung lambat mga kasyowing. So ayan mga kasyowing, katatapos lang po nilang kumuha sa lambat at bumalik na po sila sa uh, sa tabi ng uh, sa uh, tabi po ng pangpang mga kasyowing upang uh, tanggalin po nila yung uh, isda kung mayroon po silang nahuhuli mga kasyowing.
Karon na yung tanaw. Ano na.
Mga duha ka kilo siguro ni.
Ayan mga kasyowing, no, nag-umpisa na po sila ng pagtanggal po ng isda. So ang inasahan po namin na mahuli po namin ay yung lali po mga kasyowing, yung pala hindi po pala, <laughs> no? Ay dalagang bukid po yung nahuhuli po nila. So medyo marami-rami din naman konti at uh, malaki-laki na po yung mga dalagang bukid ang nakukuha nila mga kasyowing. So ganito po talaga mga kasyowing, no? Minsan po makajackpot, minsan hindi. So medyo marami-rami din naman ang nakahuli po nila. So ang sarap ng sabaw nito mga kasyowing, no? Dalagang bukid po talaga. So ayan po, ito po yun, no? Di ba? Marami-rami din po. So uh, ang lalaki din po ng mga dalagang bukid na nahuli nila. So ayan guys, so marami-rami na po ang nakuha po nila, no? So medyo malaki-laki din, malaki-laki din na rin yung mga uh, dalagang bukid mga kasyowing. So ayan mga kasyowing, oh, pakita ko po sa inyo. Ito po yung kanilang uh, nahuli, no? Marami-rami din, marami-rami na rin. So yan mga kasyowing, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at walang sawang pagsuporta po sa aking channel mga kasyowing. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy!